Hello, magandang hapon, magandang gabi. Kumusta man kayo dyan? Sama kayo lupalop ng mundo ngayon napadpad. At ngayon, meron naman tayong bagong video, bagong vlog. At ngayon ay parang nagiging, napapansin ko parang nagiging, ano eh, napapadalas yung biyahe ko sa airport ngayon dahil lahat ng mga lahat ng mga maneho ng mga tao doon, ng mga magkakapatid, ay lahat puro mga nagbakasyon, mga driver. Kaya ako na lang yung sa ano, sa akin sila nakapokus ngayon. Kaya nagiging nagiging ano ko, nagiging overdriver na ako ngayon.
Five, four, three, two, one, zero.
Sa madalas kong napupunta sa airport, naghahatid na naghahatid, ay kahit pipikit na lang ako papunta doon sa airport ay ano, alam na alam ko yung mga daanan. Ay nako, ito talaga ang parte ng trabaho. Pag ikaw ay uh, nangangamuhan, so wala kang choice kundi kung anong ipapagawa sa'yo, parte sa iyong trabaho, ay wala kang karapatan magreklamo. Ang mahalaga lang dito is uh, yung trabaho, yung parte ng trabaho ay okay naman. At saka ang pinakamahalaga sa pangangamuhan ay yung kasun-, kasundo mo yung amo mo, may considerable, uh, ika nga alam nila yung kanilang obligasyon bilang bilang amo sa kanilang mga sa kanilang employee, employee na katulad natin. Ang problema kasi pag uh, nangangamuhan ka ay yung amo mo ay hindi nila alam yung kanilang obligasyon sa kanilang mga employee. Yun ang problema dyan. At yun yung minsan at kadalasan na nagiging problema ng mga katulad kong O F W dito. Yung may mga amo sila na minsan walang konsiderasyon. Hindi marunong, hindi nila alam yung kanilang obligasyon sa kanilang employee bilang employer. Darating kasi yung ano eh, darating kasi yung amo ko ngayon galing sa sa Dubai. Nag uh, happy-happy siya doon, nag-enjoy. Sana all, sana all uh, nag-enjoy lang sa buhay. Sana all. At uh, wish naman ng lahat ng tao na sana ay sana ay enjoy, happy.
At yung daanan dito sa airport, nasa ito yung ano, King Salman, King Salman Road. Ito yung main road. Pag ano, pag galing sa ano, pag galing yung tao sa embassy, pwedeng dumaan dito sa ano, dito sa may King Salman Road papuntang airport kasi ito walang traffic. Meron naman daanan sa kabila, pero super traffic doon. Pwede kang dumaan doon sa may Quraysh Road, and then Daire, exit thirteen, uh, twelve, eleven, ten, uh, nine, eight, seven, hanggang sa ano na yon. Dire-diretso na yon. Puntang airport na, pero matraffic. Meron din naman daanan dito sa may, dito sa kabila sa may exit five, ang tumbok mo ng exit eight. Tapos pakaliwa airport road, airport road na yon. Uh, pero matraffic din. Pero itong maganda, best way itong King Salman Road pag galing ka sa, galing ka sa may embassy sa D Q, itong pinaka best route talaga na hindi matraffic. Kaya ito yung paborito kong daanan pag ako ay pupunta ng airport galing doon sa amin. Kasi yung sa amin ay nasa malapit lang sa uh, D Q o Diplomatic Quarter, ika nga.
So dumaan ako sa ano, dumaan ako ng kape dito sa may Dunkin. Dahil uh, naghahanap naman yung katawan ko ng kape. Kaping kaping barako. So kailangan natin magsuot ng ng eyeglass, ng sunglass para protection sa sinag ng araw. Kasi mga ano eh, mga fifteen minutes ay darating yung boss ko sa airport. Malapit lang naman yung airport dito sa binilihan ko ng kape. Dahil nasa ano lang, nasa ten minutes lang pinakamatagal. Kaya dumaan muna ako ng kape habang nag-aantay ay makapag makakainom ng kape para hindi naman tayo ma- mababato sa kaantay kung sakaling uh, yung flight niya is delay, yung dating niya ay at least hindi tayo mababato sa kakaano dun, kaka kakaantay, di ba? Dahil yun ang ayaw ng ano eh, yun ang ayaw natin, yung nag-aantay tayo doon ng ano, matagal na ano, walang nahihigop na kape, nakakabato yun eh. Lalo pa sa mga katulad katulad namin, kasama na kayo, na aking mga viewers, kasama na kayo kasi alam ko addict din kayo sa kape, hindi lang ako. Aminin nyo yan, pare-pareho lang tayo. Mm. Umapaw. Eh, yung mga addict sa kape, na mga viewers ko dyan, alam ko related kayo dyan. Pare-pareho lang tayo, pag walang kape, hindi tayo mapalagay. Mm, sarap. Siguro yung, kasi dati nung kabataan natin, hindi naman tayo masyado mahilig sa kape. Pero baka ganun, na, ganun nga talaga pag medyo nagkakaedad ka na, aminin man natin sa hindi, nagkakaedad na tayo, sa kalagitnaan na tayo ng eighty. Kaya siguro part of ano, part of growing up, este, part of being an old, di ba? Yung nagkakaroon ng mga ganitong hilig, kape.
Mm, sarap. Bumili rin ako na eh. Bumili rin ako ng tatlong yung bilog na ano flavor. Ano ba flavor nito? Choco? Oh. Mm. Sarap. Kaya sabi nitong boss ko, darating daw siya mga alas dose. So ang oras ngayon is eleven fifty-two. Pero I'm sure hindi naman darating yun ng punto ano eh, alas dose, kasi palagay natin na magla-landing o lalapag yung airplane ng alas dose. So syempre bababa, bababa pa yung galing ng ano, galing ng airplane, papunta dun sa claiming baggage, yung ano, yung kiklaim ka ng mga bagahe mo. So magtatagal ka doon ng mga siguro, depende, mga fifteen minutes, twenty minutes. So mga around mga twelve twenty, twelve fifteen, mga ganun. Uh, baka tatawag yung boss ko. Sabi, labas ka na dito, ah, punta ka na dito, dahil dito na ako sa labas. Kaya bumili ako ng kape habang inaantay. Hindi naman tayo mababato. Mm, sarap ng kape. Sa loob ng dalawang buwan, siguro kulang-kulang mga nasa walo, walo o pito na ako nakapunta dito sa airport. Dahil uh, ako yung nagiging ano ngayon eh, parang operation ano, operation ng ano, operation tawag dyan, basta yun na yun. Kasi wala kasi yung ano, nagbakasyon kasi lahat yung mga driver, kaya ako yung natira dito, kaya sa akin lahat nakatuon yung ano, hatid sundo. Lahat sila magkakapatid na nagbakasyon, ang mga yung kapatid ng mga kapatid ng boss ko, lahat sila nagbakasyon, ako lahat na naghatid sundo. Tapos labas pa doon yung mga ibang mga mga kasambahay nila, tsaka mga driver. Lahat yun hinatid, hinatid ko dito sa airport.
Kuha muna ako dito ng ticket dito sa may parking, parking area. So maganda dito sa ano kasi six hours yung ano nila dito, six hours yung limit nila. After ng six hours, magbabayad na ako ng ano, ten riyals after six hours. So hindi naman abot ng six hours to eh. Baka mamaya maya tatawag na yung boss ko. Andiyan na sa ano, paparating na. So dito ako ngayon sa parking area. Okay, so tumawag na yung aking boss. Sabi niya punta ka na dito sa Terminal three dahil uh, papalabas na ako. So pupuntahan ko na siya ngayon para uwi na kami ng bahay. At saka isa pa, ginugutom na rin ako.